Anong oras na? 10:24 na ng gabi. So, wala pa kaming sahod pero baka sakali lang ako sa laro. Papiso-piso lang ang taya ko. Nakachamba tayo. So, panoorin nyo to, mga kamangmang, kung paano nangyari. Walang sahod, nagkaroon ako pera. Yan, mga kamangmang. Panoorin nyo. Dito kasi nakakuha na ako ng tatlo. So, ngayon ko na siya na-record, late na. Dapat pala, nung una pa lang na-record ko na siya eh. Yan. Meron, nakakuha ko ng 20 times, tapos 5 times, tapos 5 times. Bali, 30. 30 times. Ang taya ko dyan, mga kamangmang, piso lang. Yung piso ko, tamang 1,000, 900, 2,000. Diba? Nagkapera tayo. So, may tatlong spin pa. Oh, ha? Sensational ng sensational. Tsambahan lang po ang paglalaro, ha? So, ang puhunan ko rito is 300 pesos lang, nag-cash in ako. Nag-try lang ako. Kasi wala pang sahod, nagbaka sakali manalo. Eh, nanalo. Yes. May pera na tayo kahit walang sahod. <laughs> Naglaro ako dito kay, kanina to ba kay PH Lab, no? PH Lab to, PH Lab. Namimigay si PH Lab ngayon, mga kamangmang. Libangan lang to, ha. Hindi to sugal talaga, ah. Nagkataon lang na may extra akong 300 kanina. Kasi nagpa-medical ako. Yung pinanlaro ko yung sukli. So, yan. Panalo tayo. So, ang pera ko dito is nasa 11,700. So, in-spin ko pa kasi may natira pa eh. Hinayaan ko na, piso-piso lang naman taya niyan eh. Nakachamba lang tayo ng scatter kaya ganun. Isipin mo, ang laki ng bigay niya, oh. Piso mo, tamang 1,000. Pwede na yun, di ba? Tsambahan lang, huwag yung gawin sugal to. Pampalipas oras lang to. Nagpapaantok nga lang ako eh. Kasi alas 10 na, oh. 10:29 na ng gabi.
So, palipas oras lang to. Kung mga ano balak ang sugal dyan, huwag masyadong mag ano, kasi nakaka-addict talaga. So dito papakita ko sa inyo paano mag-cash out. Para akala nyo kasi ano siya eh. Record lang. But record talaga siya.
Ha?
Na-record ko lang siya kasi nananalo na. Hindi naman ako nag-record pag nananalo. Okay.
That was legitness.